Mga kaidol, nami direk mga kaidol, nagdaro mi mga kaidol. Ayun, oh. Ara sa akong kauban kaidol. Na mga kaidol. Ra. Na ara ka mga kaidol, na nagdaro mi dire mga kaidol. Na nagdaro mi dire. Among kabaw ko mga kaidol, kutasan na. Na mga kaidol, si idol ang nagdaro ah. Ah, idol na to ah. Oh, tara mga kaidol oh. Oh na.
Kurot lang. Udlot.
Nurot ng saging mga kaidol. Kaon niya mga kaidol. Ha, lakaw lang tapos mo mga kaidol. Na, okay. Okay na kayo ni mga kaidol, pero init lagi mga kaidol. Na oh. Na mo ning daro mo diri mga kaidol. Dako kay ni siya nabuntod mga kaidol. Abot pa na dito mga kaidol oh. Naabot pa na dito. Na mga kaidol. Tayo kay ni. Na napo na dito mga kaidol oh. Na diri mga sagingan sa akong kuya mga kaidol. Na mga kaidol. Okay. Natunok bitaw ko mga kaidol. Ara mga kaidol. Na nandiyan ang mga balay mga kaidol. Silingan namin dyan. Tapos doon kami nanguhag rambutan mga kaidol oh. Yan. So mga kaidol. Yun mga kaidol. Lapit na kami mga kaidol. Yan. Huh. Kakapagod mga kaidol. Ang init. Aray, ang kauban ko mga kaidol. Init talaga.
English, English pa.
Yan mga kaidol. Sobrang init dito mga kaidol. Yan, tumakbo ang aking kauban kay init daw. Huli na kami mga kaidol. Malapit na kami. Yan mga kaidol. Ayun yung magdadaro mga kaidol oh. Naiwan. Sorry mga kaidol, naiwan yung idol namin. Laka na kami kaidol. Yan mga kaidol. I-follow nyo lang kami, i-follow nyo lang kami mga kaidol kung nagustuhan nyo itong views namin. Yan mga kaidol. Nakarating na kami dito. Yan. Yan mga kaidol. Wait lang mga kaidol. Yan. Abot namin diri mga kaidol. Sige na mga kaidol. Bye bye na. Thank you for watching.